Ayan na, mga guys, mag-stop over muna kami dito sa bahay nila Kuya Tony. Kasi matutulog. Makaturog hi Edwin. An amon driver, kay waray hiya kabalyo. Ayan. Wala siyang kapalitan, matutulog. Tulog muna kayo. Nag-stop over kami dito sa bahay nila sa Camarines Sur. Ayan. Ayan, oh. Mag-ano muna kami, magpapahinga, tapos maliligo. Hello, ito pong bahay nila Kuya Tony. Hala. <laughs> Ayan. Nag-stop over muna kami, magpahuway. Ah, kaayos it ira balay liwat. Kamo la didi duwa. Ah, ayos, pagtitindahan dida, ano. Pinag-snack muna kami nila. Ayan.
Naglulugaring na rin, linakat-lakat ba daw?
Hello, hello, mga bibi namin. Ayun, mga bibi namin, mga guys. Ayan, oh. Ayan, oh. Ang apo ni Dongdong. Ang apo ni Marites. Ayun, oh, pinanggugulan na ira, oh. Andito kami sa Camarines Sur. Mahabang paglalakbay. Mag-aalas, maling oras yan?
Tama po yan.
Mag-aalas 9 pa lang ng umaga. Wala, mga guol eh.
Mga batuan.
Nakaligo na kami lahat dito sa bahay nila. May lodging. Yan o, nakaligo na kami lahat. Ang galing naman talaga ng stopover namin. And mga tata, oh, nakaligo na. Ayan, magkakainan na kami dito, magtatanghalian. Ayan, ang daming grasya. Thank you, Lord. Nangangaon kami didi. Ayan, tagbalay. Thank you po sa grasya. May humba liwat didi, patron. Pangaon kamo.
Ayaw niya ng gulay. Ayaw ng gulay. Yan na kaming gulay.
Malagsi may daiba.
Wala pang sila niya?
Hindi naman pampaluglag.
Pang high blood, pang low blood. Kaya ano na lang.
Mga baby, oh, gutom din mga baby, oh. Mga baby, kumakaon din. Mangangaon na kami didi. Ay, sarap ng tinola. Ayan. Pamagrasa. Mag-aragsok na liwat, may manok pa. Uy, may-ada pa humba didi. Patron liwat didi. So, ayan, sige man Tita Pony. Ayan, ang bahay nira. Ani Kuya Tony, thank you po sa grasya nga iyo ginpaangbit. Humapit kami didi iyo balay. Adi kami nagsasamok.
Sa araw pa. Ang dinadaanan niyo. Tuwan-tuwa si Cookie, ay, sabi niya,
Mga guys, ayan yung mga ano namin, mga padalang, ano, padalang suman, ayan, oh, kurukod. Ako nito na kurukod, tapos latik. Ilinabas ko muna kasi ano, <clears throat> yung kay Inday padala, linabas ko muna, linagay ko sa ref. Kasi baka mapanis, sayang naman. Ayan, oh. Ayan, oh, yung mga ulam, mga humba, lechon. Ayan. Yan, pinaano ko muna, pinasingaw. Ayan, dito kami nagtatambay. Ayan, damo nga salamat han tagbalay. More blessing sa inyo. Nagpaangbit ha amon, nagpakakarigo pa, nagpakakaon pa.
Pasensya na nga akon kuan, amon.
So, pasensya nga mga busog. Thank you po. Kasi itong paghapit na hapit anay.
Yay!
Nagpaka-charge kami. Damo nga salamat han tagbalay. Malarga na kami pa-Manila. Ayan, mga guys. So, dito na kami, dumaan kami sa bahay nila Kuya Tony. Ayan. Damo nga salamat. Nagpakakaon, nagpakakarigo. Nakaidlip yung aming driver.